Ako'y masugid na sumasalungat sa konsepto ng pagiging umiiral ng anumang Diyos. Ang konsepto ng walang Diyos ay hindi lamang isang tema, kundi isang katotohanan na dapat nating tanggapin. Walang katibayan o ebidensya na nagpapatunay sa pag-iral ng anumang superior na nilalang na kontrolado ang ating mga buhay at kapalaran. Ang ideya na may Diyos na nagdidikta ng ating mga gawain at magbibigay ng kahulugan sa ating mga buhay ay isang malupit na ilusyon ng mga tao na hindi makayang tanggapin ang realidad na wala tayong kontrol sa mga bagay na nangyayari sa ating paligid. Ang pag-iisip na walang Diyos ay magbibigay sa atin ng kalayaan at responsibilidad na harapin ang ating mga hamon at pagsubok sa buhay ng may katapatan at determinasyon. Hindi natin kailangan ng isang superior na nilalang upang magkaroon ng moralidad at etika. Ang kakayahang makapagdesisyon sa tama at mali ay nasa ating mga kamay at hindi sa isang abstraktong konsepto ng Diyos. Ang pagiging walang Diyos ay nagbibigay sa atin ng pagkakataon na maipakita ang tunay na kabutihan at kagandahang loob na nagmumula sa loob ng ating mga puso at hindi dahil lamang sa takot sa parusa o sa hangarin na mapunta sa isang imahinaryong paraiso. Kaya hinihikayat ko ang lahat na itapon na ang mga paniniwala sa mga Diyos at simbahan at sa halip ay pagtuunan ng pansin ang pagmamahal at pangunawa sa kapwa-tao at sa mundo sa paligid natin. Sa pagiging walang Diyos, tayo ay nagkakaroon ng pagkakaisa at pagkakaroon ng respeto sa ating sarili at sa iba. Hindi na natin kailangang sumunod sa mga aral at doktrina ng mga relihiyon upang maging mabuting tao. Ang pagiging tunay at tapat sa ating sarili at sa ating mga hangarin ang siyang magbibigay ng kahulugan sa ating mga buhay, hindi ang pag-aalay ng sakripisyo sa mga abstraktong entidad. Kaya't sa huli, ang tema na walang Diyos ay isang tema ng katapatan, kalayaan, at kahusayan na dapat nating ipagmalaki at ipagtanggol.